Hi guys, magandang umaga sa lahat. Nandito ako ngayon sa General Trias para magpa-rehistro ng aking motor. Ito, bago lang tong uh, L T O office dito. Sa harap lang to ng Robinson Place General Trias. Malapit lang ito at mabiling ma mabilis mahanap. So kukunti lang ang tao nagpapa-emission test kaya mapapabilis na talaga sa proseso.
Yo, what's up mga paps? Naghahanap ka ba ng mabilis ang transaction sa iyong pagpaparehistro ng motor? Mayroon po akong re-recommenda sa inyo. Dito lang yan sa may General Trias, Cavite. Harap lang ito mismo ng uh, Robinson General Trias. Ito na mga kailangan nyong dalhin, Xerox ng O R C R at uh, isang valid I D na may tatlong specimen signature. At ito sa loob may mga paalala dito at kung magkano yung babayaran natin. five hundred sa motor, five hundred sa tricycle at seven hundred sa man sa four wheels. May mga bawal din para sa motor, lalong lalong lalo na yung mga nakaset up. Dapat all stock ka lang muna pag nagpaparehistro ng motor para hindi ka magka-problema. Napakabilis lang ng proseso dito. Pagkatapos nga natin dito sa emission test ay magbabayad agad tayo ng one to fifty para na yon sa ating emission test at saka sa insurance. At ito number seventeen nga tayo, at diretso na tayo sa cashier. Nasa loob na ako agad ng uh, L T O mismo para magbayad sa aking rehistro.
So ito na guys, ganun lang kabilis dito sa L T O ng General Trias Cavite. Napakabilis ng proseso. Ito na siya, tapos na.
Gusto ko lang idagdag para po sa mga naka-crash guard na motor o may M D L na nakakabit sa crash guard ay okay lang po to, hindi po tayo sinis-, sinita, hindi ko po ito tinanggal nung ako'y nagparehistro. Yan na yung setup niya, pinatesting lang kung gumagana. Sabi naman ng nag-check, okay naman yan. Basta't wag lang daw tayo lalagpas sa manobela. Yun lang mga paps, maraming salamat and thank you for watching.